May isang binata na nagngangalang Christian Dave de la Peña. Nakatira si Christian sa Kanaway JK Missionville at nag-aral naman sa Santiago National High School. Isang araw, may isang transfer student na nag-transfer sa kanilang paaralan sa SANHS.
Okay, class, meron tayong bagong kaklase.
Hi, I'm Ivan Sanchez Parwa. My age is 13 years old. I live in Kanaway, Purok 3, JK Mission.
Class, sino gusto makisitmate kay Ivan?
Sir, ako, sir! Okay.
Ivan, sit beside Mr. De La Peña.
Hi, Ivan! Ako pala si Christian Dave C. De La Peña. Ikinagagalak kita makilala. Hi, Christian!
Pagkatapos nilang magpapakilala, sila ay nag-usap at nagtawanan sa isa't isa. At sila ay naging matapat na magkaibigan.